Pinangunahan kahapon ni Pangulong Marcos ang pagwasak sa halos tatlong milyong kontrabandong electronic vape na nagkakahalaga ng tatlong punto tatlong bilyong piso habang pinaiigting ng mga autoridad ang kanilang pagsisikap na labanan ang ilegal na kalakalan at protektahan ang kalusugan ng publiko. Umabot sa dalawang punto siyam na milyong vape products ang winasak sa Bureau of Customs, B O C Grounds sa Port Area, Manila. Kasama ni Marcos sina Finance Secretary Ralph Recto, Trade Secretary Maria Cristina Roque at B O C Commissioner Bienvenido Rubio. Ang mga ilegal na vape na ito ay nakumpiska sa sampung operasyon sa buong Metro Manila noong nakaraang taon. Ayon kay Marcos, naging laganap na ang smuggling ng mga vape products. Nagpahayag siya ng pagkabahala sa packaging ng mga vape na aniya ay target ang mga kabataan. Binigyang diin ng Pangulo na ang pagwasak ay naglalayong tiyakin na ligtas at sumusunod sa mga regulasyon ang mga produktong makakarating sa mga mamimili. Pinuri ni Marcos ang B O C, ang Department of Finance at ang Bureau of Internal Revenue sa kanilang mga pagsisikap na sugpuin ang smuggling. Sa unang quarter pa lamang ng dalawang libo dalawampu't lima, nakahuli na ang B O C ng apat na raan walumpu't tatlo punto isang daan labing pitong milyong halaga ng mga iligal na vape products. Ano sa tingin ninyo ang pinakamabisang paraan para labanan ang smuggling ng mga ganitong produkto? Mag-comment sa baba at huwag kalimutan mag-subscribe.